Madalas sinasabi ng ilan na kapag mahiyain sila, sila ay introvert. Pero ang pagiging mahiyain ay hindi pagiging automatic na introvert. Ano nga ba ang introversion o pagiging introvert? Ang isang taong introvert ay mas nakafocus sa kanyang malalim na kaisipan at mga idea kaysa sa kung ano ang nangyayari sa kapaligiran niya. Mas na-e-enjoy niya ang pakikisalamuha sa iisa o dalawang tao kaysa sa malaking grupo. Ang salitang introvert ay unang ginamit ng isang psychologist na si Carl Jung noong dekada nineteen twenties. Ayon kay Jung, ang isang taong introvert ay nagre-recharge sa pamamagitan ng malalim na pag-iisip na kadalasan ng kailangan nilang mapag-isa kapag ginagawa yon. Ano ang pagkakaiba ng pagiging introvert sa mahiyain? Ang introversion ay isang uri ng personality, pero ang hiyang nararamdaman ay isang emosyon. Ano-ano nga ba ang mga sign na ikaw ay isang introvert? Una, kailangan mo ng katahimikan para makapag-concentrate. Ikalawa, malalim kang mag-isip. Ikatlo, mas malalim ang pagkakakilala mo sa iyong sarili. Ikaapat, gumugugol ka ng maraming oras bago ka gumawa ng desisyon. Ikalima, komportable ka na mag-isa. Ikaanim, hindi ka komportable sa mga trabahong kailangan ng mga kasama. Ikapito, mas gusto mong isulat ang sasabihin mo kaysa sabihin ito. Ikawalo, pagod na pagod ka pagkatapos mong makisalamuha sa maraming tao. Ikasyam, iilan lamang ang mga kaibigan mo, pero napaka-close mo naman sa mga ito. At panghuli, nakakapagpahinga ka lang kung nakakapag-isip ka ng malalim. Alam mo ba, mas mabilis ang daloy ng dugo sa frontal lobe o harapang bahagi ng utak mo kapag ikaw ay introvert. Ang frontal lobe ay isang bahagi ng utak mo na responsable upang maalala mo ang mga bagay-bagay, mag-solve ng problema at magplano.
Siyempre, hindi lahat ay magkakapareho ng pagiging introvert. Meron yung mga malakas ang pagiging introvert, meron din naman yung tama lang at yung nasa gitna o tinatawag din na ambivert. Sa isang pag-aaral, ang mga introvert ay maaaring klasipikahin sa apat na subtypes. Unang subtype, social introverts. Ito yung gusto rin namang makisalamuha sa iba, pero sa konting grupo lang o sa tahimik na lugar. Ikalawa, thinking introverts. Sila yung mga mahilig managinip ng gising. Madalas silang linilipad ng kanilang diwa at nakakagawa ng mga kakaiba at mahuhusay na plano o idea. Ikatlo, anxious introverts. Sila naman yung gustong mapag-isa, hindi lang dahil gusto nila, kundi dahil hindi talaga sila marunong makisalamuha at mahiyain sila. Ikaapat, restrained o inhibited introverts. Sila naman yung mga taong nag-iisip muna bago kumilos. Hindi sila ura-uradang magdesisyon. Madalas medyo matagal silang gumawa ng pagkilos. Siya nga pala, ang pagiging introvert ay maaaring magbago sa paglipas ng panahon. Maaari itong mabawasan o lumakas depende sa kung ano ang nangyayari sa buhay mo. At ang introversion ay hindi isang disorder, ito lamang ay isang uri ng personality. Ang pagiging introvert ay hindi nangangahulugang hindi ka pala kaibigan. Pwede ka pa rin magkaroon ng mga kaibigan kahit introvert ka. Ang pagiging introvert ay hindi rin nangangahulugang hindi ka magiging mahusay na leader. Ang mga introvert ay maaaring may skills o kakayanan upang maging leader. Ang mga skill na ito ay kagaya ng handang makinig sa idea ng iba o kanyang mga empleyado, nakafocus sa mga long-term goals, at madalas hindi sila nakaka-intimidate, kaya mas madali silang tanggapin ng mga tao. Ang pagiging introvert ay hindi nangangahulugang wala kang emosyon. Hindi robot ang mga introvert. Hindi man sila O A sa pagpapakita ng kanilang emosyon sa iba, pero may pakiramdam sila na gaya ng ibang tao. Ang pagkakaiba lang, mas gusto nilang sarilinin ang kanilang nararamdaman, kaya hindi mo sila madalas makitang naglalabas ng kanilang saloobin. Ang pagiging introvert ay hindi nangangahulugang hindi mo na kailangan ng ibang tao o lagi ka ng loner. Ang mga introvert ay nangangailangan din ng interaksyon sa iba, lalo na sa makabuluhang pag-uusap.
Boring ba ang mga introvert? Hindi. Gusto lang ng introvert na mag-isip muna bago magsalita, hindi yung daldal lang ng daldal para lang may masabi. Hindi sila boring, malalim lang silang mag-isip. At kapag nagsalita sila, pinag-isipan nila ang kanilang sinasabi. K J ba ang mga introvert? Hindi rin. Gusto rin naman ng mga introvert ng party. Iniiwasan nga lang nila maging sentro ng atensyon. Mas gusto nila na sila ang nanonood kaysa sa pinapanood. Paano pakitunguhan ng isang introvert? Kailangan mong galangin ang kanilang personal space. Huwag basta-basta na lang pumupunta sa kanilang bahay na hindi mo pinapaalam muna sa kanya o di kaya ay magdala ng sorpresang bisita. Huwag kang gumawa ng surprise party o bibiglain silang dalawin dahil ini-stress mo lang sila. Gets? Pag tahimik sila, huwag kang ano, huwag mong personalin o magalit. Madalas kasi silang nag-iisip ng malalim at hindi sila aware sa nangyayari sa paligid. Kung gusto mong makasalamuha ang introvert, one-on-one lang madalas. Huwag mong isama ang buong barangay. Huwag mong masamain kung hindi sila tumanggap ng paanyaya. Umalis sila ng maaga sa isang pagtitipon o mag-back out sa plano. Baka masyado lang silang nininerbyos o stressed at kailangan nilang mag-recharge. Kung gusto mong mas makilala o maging mas malapit sa isang introvert, huwag ka agad magtanong ng mga personal na bagay. Hayaan mong maging palagay muna ang loob niya sa'yo at hintayin mong magkusa siyang magkwento. Kung kailangan nilang sumama sa isang event, ipaliwanag mo ng mabuti kung bakit mahalaga na nandun sila sa event na yun. Baka pwede mong subukang pagsalitain sila sa kasal mo o sa isang mahalagang okasyon upang lumawak ang kanilang comfort zone.